Yan, so nandito na tayo sa pagpapatuloy ng ating lesson sa ikalawang modelo, Bahay Kalakal at Sambahayan. So bago natin ituloy itong ating lesson, um, kung nagustuhan nyo ang mga videos natin, itong mga nakaraan sa iba't ibang aralin, ay mangyaring pindutin nyo na yung subscribe button at notification bell para naman updated kayo sa mga susunod pa nating videos. At marami kayong matutunan sa economics. So ngayon, um, umpisahan na natin. So, nung nakaraan ay counterclockwise ang paikot ng daloy ng ekonomiya dito sa Bahay Kalakal at Sambahayan. So, may dalawang karakter lamang dito ha. So, Bahay Kalakal at Sambahayan. So, ngayon, kikilos bilang isang manggagawa si Sambahayan. So, para matustusan ang lahat ng kanyang mga pangangailangan, kailangan, kailangan gamitin ni Sambahayan ang kanyang lupa, paggawa at kapital. So, dahil simple lamang ang Bahay Kalakal at Sambahayan, ikalawang modelo ito, yung paggawa ang ating magiging focus dito. So, sa, kung gagamitin niya ang paggawa sa pamilya ng salik ng produksyon, so siya ay maghahanap ng trabaho na kung saan kapag uh, bumibili ng produktibong resources si Bahay Kalakal, ay mag-hire siya ng tauhan. So, balikan natin yung ating example sa pamilya ng kalakal at paglilingkod. Ito yung pinakang channel ni Bahay Kalakal para siya ay makapagbenta ng kalakal at paglilingkod. So, ibig sabihin kung may sari-sari store si Bahay Kalakal, so hindi naman ibig sabihin na siya ang may-ari ng tindahan, siya na agad ang magbebenta. So, pwedeng mag-hire siya, lalo na kung sabihin natin medyo malakas yung kanyang negosyo. So, ngayon, kapag siya ay bumili ng produktibong resources sa paggawa ni Sambahayan, so si Sambahayan ay magkakaroon ng hanap buhay sa pamilya ng kalakal at paglilingkod na kung saan siya ay magiging tagapagtinda. Ngayon, kapag nangyari yun, kumpleto na yung paikot na daloy na clockwise sa Bahay Kalakal at Sambahayan dahil uh, may hanap buhay si Sambahayan na kung saan magagamit din niya sa pagbili ng kalakal at paglilingkod sa isang pamilihan ng kalakal at paglilingkod. Okay? So, kung titingnan natin, ito ay simple lamang na uh, pagbabantay sa isang tindahan ng ating example dito sa ikalawang modelong ito. Pero may proseso siyang sinusunod. So, sinasabi dito na ang sambahayan at bahay kalakal ay kailangan ng isa't isa para magkaroon na paikot na daloy ng ekonomiya. So, Sana may mga natutunan kayo sa pagpapatuloy ng ikalawang modelo, ang bahay kalakal at sambahayan. So magkita-kita po tayo sa susunod na modelo. So tatalakayin naman natin yung ikatlong modelo. So subscribe na and notification bell, huwag kakalimutan. So bye-bye!